Naghahapunan noon si Gerard sa kanilang bahay sa Bangui, Ilocos Norte pasado alas 7 ng gabi kahapon. Pero ang masaya sanang hapunan, naudlot matapos maramdaman nila ang pagyanig ng lupa.
Una po medyo mahina lang, tapos after siguro mga 3 seconds, yun na lang po na biglang lumakas.
Sa kanyang kuhang video, makikita ang pag-alog ng mga kubyerto sa kanilang kusina. Tila naging duyan rin ang kanilang chandelier. Nagtagal umano ang pagyanig ng 8 segundo.
Yung linuluto ko po, yung pinapainit kong sabaw, natapon po. Tapos may nabasag na isang salamin, tapos may mga surface cracks yung walls po namin na minor lang naman po.
Ito mo yung ilaw.
Yung ilaw nga ang inaano ko yan, oh. Ano ba yun, Ren?
Nagsilabasan naman mula sa isang fast food chain ang mga customer na ito sa isang mall sa Tuguegarao City.
Yung aftershocks na sinasabi nung ano, ng NDRRM.
Ang mga mall goers nananatiling kalmado sa likod ng malakas na pagyanig. Makikita rin dito ang tila pagsayaw ng mga nakasabit na ilaw. Pasado alas 7 ng gabi kasi kahapon, September 12, nang maramdaman ang 6.4 magnitude na lindol. Naitala ang epicenter ng lindol sa isla ng Calayan, Cagayan na may lalim na 10 kilometro. Naramdaman ang Intensity 4 sa Aparri, Gonzaga at Laoag, Ilocos Norte. Intensity 3 naman sa Peñablanca, Cagayan, Sinait at Vigan City sa Ilocos Sur. Intensity 2 ang naramdaman sa Ilagan, Isabela at Intensity 1 naman sa Casiguran, Aurora, Candon, Narvacan at Tagudin sa Ilocos Sur. Dahil sa mga aftershocks, ang mga residente sa isla minabuting magpalipas ng gabi sa labas ng kanilang bahay.
Almost 100 aftershocks na. But somehow dito sa mainland, hindi namin masyadong nararamdaman yan.
Dalawang minor de edad sa Barangay Centro 2 sa bayan ang nasugatan matapos mabagsakan ang pader ng kanilang bahay. Magsasagawa ang pamahalaang bayan ng Calayan ng inspeksyon sa mga bahay sa isla kung ligtas pa ba itong balikan ng mga residente.
Totoo yun, before natin pabalikin yung ating mga estudyante, mga manggagawa natin, dapat safe yung ating lugar na pagtatrabahuan.
Sa tala ng PDRRMO Cagayan, nasa 20 individual ang nananatili sa evacuation center sa Barangay Cabudadan. Dalawa rin ang idineklarang partially damaged house. Sa ngayon, patuloy pang inaalam ng otoridad ang halaga ng pinsalang iniwan ng nasabing lindol. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.